Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 17 ng Agosto 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 8:11 ng umaga. 8:11 ng umaga. Araw po ngayon ng linggo. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa nangyari doon sa mga supporters ni Sara Duterte sa The Hague, na kung saan ay sila ay nag-away-away patungkol dyan sa humba. Opo. Hindi sana ito ang topic ko pero marami po ang <laughs> tumatalakay eh. Kaya magbibigay din ako ng kaunting komentaryo pero Biblia po ang gagamitin ko. Opo, Biblia. Hindi ko na i-discuss yung dinidiscuss ng marami kasi marami na sila eh. <laughs> Ngayon ang i-discuss ko dito ay yung aral ng Biblia. Ang i-discuss ko sana ngayon ay yung Supreme Court ay talagang talagang nahihirapan na na ipagtanggol yung desisyon nila. Yun sana ang i-discuss ko ngayon. Kasi nga ay 17 na ngayon eh. O ay dyan sa Pilipinas baka magdi-18 na. Ay 10 days lang yung ibinigay nila doon sa attorney ni Sara para sagutin, di ba? Ibinigay nila yon a 5, ay dapat 15 may answer ma yung mga abogado ni Sara. Ay wala pa ata eh, wala pa ako naririnig eh. Kaya mas lalo silang mahihirapan ng iyang Supreme Court na yan, mas lalo silang mahihirapan na sagutin yung MR, hindi ba? Hindi nila kayang sagutin eh. Oh, kasi nga pinaliwanag ko na na yang isinulat ni Leonen parehas na parehas eh doon sa nilalakad ng mga DDS. Parehas na parehas eh. Ay anong ipapaliwanag mo dyan?
Parang hindi abogado. Parang hindi mahistrado. Bakit kinopya mo yung katuwiran ng mga DDS? Ay hindi na nga pinapansin yung DDS eh. Kasi hindi naman sila ma-identify yan. O, baka nga mga machine lang yan eh. Yung mga nagsususulat dyan. Kasi walang logic eh. O, yun sanang i-discuss ko ngayon. Pero ay pinalitan ko agad kasi nga dito sa humba. Ay ako po ay natatawa lang dyan eh. Kasi yung salitang humba ay hindi ko alam yan. <laughs> Dito ko na lang nalaman yan dito sa Amerika noong siguro mga 63 years old ako. 3 years ago. Doon ko lang narinig yan na mayroon palang ganyang luto. Ay hindi ko alam yan. Ay pero ngayon, yan ang pinagkakaguluhan nila. Ngayon, binabasa ko po yung mga comments sa YouTube eh. Ang humba, sabi ng isang comment, ay kasi may nagtatanong nga eh, ano ba yung humba? <laughs> Ay pagkain yan na, aywan ko lang kung totoo ha, na salita galing sa Bisaya. Maari nga siguro, pero ako, nakakain na ako niyan eh. Dahil nga ay may nagluto, ay <laughs> tinikman ko, ay ano ba yan kako? Yung nga, 3 years ago, humba, sabi nila. Ay iba din ang lasa eh. Pero simple lang ang luto. Simple lang, walang mga rekado, walang kwan. Parang kwan lang eh. Parang adobo na may sabaw na manamis-tamis. Opo, ganun lang yun. Aywan ko lang kung ganyan yun. Karne na parang adobo pero manamis-tamis na may sabaw. Opo. Yun po ang humba. Yun ang pinag-aawayan nila. O, na narinig doon sa nakunan ng video o ng cellphone siguro at yun ang pinakalat. Ngayon kung papansinin mo yung mga salita doon sa video, yun na nga, nag-aaway-away o nagrereklamo o may complain, hindi ba? Nagko-complain yung mga tao. Ay hindi nga pwedeng pagsamahin ang spaghetti at saka humba sa palagay ko ha. Hindi match. Dapat ang kanin at saka humba. Kung spaghetti, spaghetti na lang, ganun. Aywan ko, parang ganun ang reklamo eh. Ngayon, Ako po ay hindi nagtataka dyan. Hindi na ako nagtataka na nag-aaway-away talaga. Opo, ay lalo na kung ganyan na, aywan ko kung lumalabas kasi na may nagpipinansi, may nagpapakain sa kanila, o may nagbabayad sa kanila. Lumalabas na ganun. Kaya mag-aaway-away talaga. Kasi hindi naman talaga pala yung supporters ni Sara o yung nakikipagsimpatya dyan ay hindi naman pala kusang loob eh, na mamamasahe sila, magbabaon sila, na magbibigay sila ng pagkain sa mga kasamahan nila. Hindi pala ganun eh. May nagdadala ng pagkain sa kanila, yang nga, yang humba. Oh, ay, aywan ko, nirereklamo nila siguro, baka hindi nakakain yung iba o kulang, o nakukulangan na sila. O, ayun po, ano, yun po ang nakita ko dyan. Kaya gusto kong talakayin ito, gagamitin ko ang Word of God. Opo, para <laughs> maintindihan po natin yan. Ano ba yan? O, ang sinasabi ko nga, hindi na ako nagtataka. Opo, hindi na ako nagtataka. At yan ang ipapaliwanag ko mamaya. Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. At pasalamatan po sila. Salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, ano, si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Ngulia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticue, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C.J. Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Butch Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tiptim Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tusi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-rekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, no? Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjus Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonil, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, itataas ko lang po ha, para mabasa natin. Ayan. Ito po ang mga Bible verse ko na ibibigay para patunayan na hindi na ako nagtataka bakit ganyan ang mangyayari. Opo. Romans 14 verse 17, "For the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit." Yan po ang kingdom of God. Dinescribe dito ay ano ba ang kingdom of God? Ay hindi nga yang eating eh, hindi nga yang drinking eh. Oh. For the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness. Kung ano yung tama. Hindi ba? Parati nating dinidiscuss dito yung justice. Ay pero magkahawig po ang justice at saka o magkadugtong yan eh, at saka yung righteousness. For the kingdom of God is not about eating and drinking, but righteousness. Yan po, hindi ba? O, ay ano ba ang nilalakad nila dyan? Tanungin ko po kayo, ano ang nilalakad nila? Ay si Sara, hindi ba? O, adi talagang magkakagulo sila yan, ah. Kasi nga hindi nila nilalakad ang kingdom of God. Ang nilalakad nila dyan ay yung protektahan si Sara. Unrighteousness nga niya ni, hindi ba?
O, unrighteousness, yang nilalakad nila dyan. Bakit unrighteousness? Ay, kailangan kasi padaanin sa korte eh. O, ay bakit ayaw nila ngayon na haharap si yung tatay dyan sa ICC? Ayaw nilang humarap dyan. Adi unrighteousness yan. At saka ito si Sara, o, bakit ayaw harapin ni Sara ang impeachment? Unrighteousness po yan. Kasi the proper way or yung due process ay naandyan sa impeachment trial. Pero ayaw nilang harapin, adi unrighteousness yan. Hindi ba? O kaya ganyan sila. Ang nilalakad lang nila ay ang kanilang mga makakain. Ayan po, masakit po, pero ay ayan po talaga eh. Hindi ba? O, 1 Corinthians chapter 8 verse 8. But food does not bring us closer to God. O, food does not, yung pagkain daw, hindi naman tayo na ilalapit yan sa Panginoon eh. Oh, but food does not bring us closer to God. We are no worse if we do not eat. O, hindi daw tayo naman worse people eh kung hindi tayo kumakain. And no better, o hindi naman tayo magaling kung hindi rin tayo kakain. Walang value yung pagkain eh. Hindi ba? Oh, <laughs> pero yan nga ang value nung iba. Yan ang nilalakad nila. Yung pagkain nila. O, saan sila kukuha ng pagkain? O, sa araw-araw, hindi ba? <laughs> O, ay, ayan nga. O. Ngayon ay Hebrew 12 verse 16 hanggang 17. See that no one is sexually immoral. Nakasulat po dito ay nakakabit yan eh. Ay babasahin ko, <laughs> hindi ba? Babasahin ko po yan. See that no one is sexually immoral or is godless like Esau. Oh, walang Diyos, hindi ba si Esau? Oh, hindi ba si Duterte, hindi ba sinabi niya God is stupid? Oh, ayan ang nilalakad nila dyan. Oh, pero ang sinasabi po ng Biblia, see that no one is sexually immoral or is godless like Esau. Si Esau po kasi pinagbili ang kanyang birthright.
Pinagbili ng isang platong pagkain. Yun po, para maintindihan nyo na ito, ano, who is godless like Esau, who for a single meal sold his inheritance right as the oldest son. Afterwards, as you know, when he wanted to inherit his blessing, he was rejected, even though he sought the blessing with tears. Nagsisi si Esau. Nagsisi po at humihingi ng tawad at umiiyak. Kasi gusto na niya yung birthright niya. Panganay siya kasi eh. At sa panganay, marami pong benepisyo dyan. Opo, sa panganay, dyan po ibinibigay yung blessing ng tatay sa panganay. At kung nablessingan ka, ay mas malamang malapit ka sa Panginoon o maraming blessing ang Panginoon. O kaya, pati sa manamanahan eh, yung mga panganay ay kwan sila, may dagdag sila kasi sila ang humaharap sa mga asunto. Ayan po ano, sa mga problema, sila ang humaharap. Kaya mas malaki ang ibinibigay sa kanila. Pero nung gusto na niyang kunin yung blessing, ay wala na kasi pinagbili niya eh in a single morsel of food, sa isang platong pagkain o sa isang kainan lang. Gutom na gutom siya eh, ay nagluto yung kapatid niya ng masarap na pagkain. O, bigyan mo ako niyan, sabi niya. O, ay ipapalit ko na yung birthright ko, sabi niya. Ganyan po ang tao eh. Hindi ba? Ang inuuna ay yung pagkain. Oh, kaya hindi na ako nagtataka dyan sa ganyan eh. Iyan po ang mga natural na tao na makikonsider natin na ligaw. Ligaw na tao. Lahat po ng tao kasi ligaw eh. Sang-ayon sa Biblia eh. Wala, kahit na isa. Walang tao na hindi naligaw. Lahat po tayo ganyan. Minsan sa ating buhay ay ang nirereklamo natin ay saan tayo kukuha ng pagkain. Ayan po, at tayo ay lumalakad dahil pagkain, pagkain, pagkain. Ganyan din po ang mga politiko. Oh, bakit ganyan? Si Joel Villanueva, hindi ba? Mangangaral yan. Pero ay ang dami pala na nakuha na kwan yan eh, proyekto eh. Oh, ay 12 billion ata ang proyekto niya sa flood control diyan sa Bulacan, hindi ba? O sa Bulacan area. Ay ang sabi ng gobernador, si Daniel Fernando, ay sabi niya, ay hindi ko na naramdaman yan. <laughs> Oh, hinahanap nila ngayon. Ayan po, kasi nga ang nilalakad po ng tao parati, kahit mangangaral na nga yan eh, hindi ba? O anak ng pastor, hindi ba? Ang hinahanap ay yung Yung pera o yung kayamanan kasi nga yun ang ipapalaman sa tiyan. Opo. Their God is their belly. Yan po ang description ng Biblia. Basahin ko lang po minsan ha. See that no one is sexually immoral. Konektado po kasi ito eh. Konektado yung sexually immoral at saka <laughs> yung godless. Opo. Who is godless like Esau, who for a single meal sold his inheritance right as the oldest son. Afterward, as you know, when he wanted to inherit his blessing or this blessing, he was rejected. Nireject siya. Oh, even though he sought the blessing with tears. Oh, umiiyak siya, di ba? He could not change what he had done. Ayan, hindi na pwedeng baguhin kasi ipinagbili na niya eh, o ipinagpalit na niya eh, sa isang platito o sa isang plato na pagkain. Naku po, hindi ba? Ayan nga nangyayari dyan, humba. Hindi ba? Ay natatawa na nga lang po ako eh. O, sige. At ito po, ano, ipagpaumanhin niyo po ito, itong susunod na verse. Pero, ay naisipan ko po eh. Kaya isinulat ko na rin dyan. Pero ito po ay mawalang galang na lang po ano, sa mga prostitute, ano, ito po ay patungkol sa prostitute. Opo. Kaya nga kako magkakahawig po yan eh. O, Luke 12 verse 23. Nung sinabihan ni Jesus Christ po yung mga prostitute. Opo. Pero ito ay nahahabag siya. May pagkahabag, may compassion siya. Hindi po maanghang ito. Pero nga ay tinatamaan po eh. O, hindi ba? Ang nakasulat po dito ay, for life is more than food. Ayan po, hindi ba? Yung buhay daw ay mas mahalaga kaysa sa pagkain. Ay totoo naman, hindi ba? <laughs> O, hindi ba? And the body is more than clothing o more than clothes. Yung katawan kanya ay mas mahalaga yan kaysa doon sa clothing. Yun po ang sinabi ni Jesus Christ. Kasi nga, yung mga prostitute ay ipinagbibili nila ang kanilang mga bodies, hindi ba? Ang kanilang mga katawan para makabili sila ng magagarang clothing, hindi ba? Ganun po eh. O, kaya nga kako, hindi na ako nagtataka dyan kung ang pag-aaway-awayan nila yung mga taong, ayan nga eh, hindi ba? At ay, pasensya na po kayo, ano, pero ay talagang ganun po eh. O, ang pinaglalaban nila ay unrighteousness eh. Kaya ganyan ang mangyayari sa kanila. O, Ganun po yan. Huwag na po tayo na magtaka dyan. At yan po ang paliwanag ko. Ay bahala po kayo kung maniwala kayo o hindi. Pero iyan nga. Ulitin ko lang ano, para maidiin. Oh, for life is more than food, and the body is more than clothing. Ayan po, hindi ba? Oh, ano pang nilalakad nila? Ay yung nga humba lang, hindi ba? <laughs> Humba eh. Nag-away-away na sila. Oh, ay alam nyo po, pag medyo nagkakaedad ng ganito sa akin ay kuminsan ayaw nang kumain eh. Kasi napapansin namin pag kumain kang marami ay humihina yung katawan. Opo, lalo na kung diabetic na o yung hypertension, o iniiwasan na namin po kumain. O minimaintain na namin yung weight namin. O ako nga ay nagbawas na ako ng 10 pounds eh. O kasi nga maganda ang pakiramdam ko. Hindi ba? O ganun po yan. Ay pero nga ay ang sinasabi ko po dito, huwag na po tayong magtaka kung bakit ganyan. Ang nilalakad nila ay unrighteousness po eh. Kaya ganyan ang mangyayari sa kanila. O, yung humba ay hindi po natin kasalanan yan, hindi ba? Narinig lang natin sa cellphone, palagay ko yan eh. O, kaya nagkomento po tayo. O sige po ano, at hanggang dito na lang po ano, at sana may natutunan po tayo. At dalangin ko po sa Panginoon, bago ko mag-umpisa ay sana ay kahabagan tayo ng Panginoon na bigyan niya tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.